Tuhod, oh.
Pasensya na kayo, mga kaigmat, ganito lang kami kumakain kasi hindi pa man to natatapos ang bahay sa aking kuya dito, kaya hindi pa siya gumagawa ng lamisa, kaya kumakain na lang kami dito sa sahig. Dito naman kami, ganito lang kami kumakain, kaya tapusin muna natin kumain kami. Let's go. Dito, mga kaigmat, nangita kog tibuok manok, wala man diay, unyan lang daw lutuon nila ang tinibuok maot. Maot. Mga kaigmat, oh, dito, thank you so much ni Idol di sa paghatid dito sa terminal kasi umuli na kami ng Agusan, eh, natid kami ni Idol. Dito, mga kaigmat, sumakay na kami ng bus. Kasi ngayon lang ako nakasakay ng bus ba, pa uli kami ng Agusan kasi gimingaw naman ako sa mga igsuon ko doon, kaya umuli na ako. Ito, mga kaigmat, oh. Dito, mga kaigmat, sa sobrang hirap magbiyahe, mga kaigmat, oh, natutulog ang aking madam dito sa aking tabi kasi nahihirapan ba, nagkalisod-lisod na ang pagbiyahe, bagkapoy naman kami dito. Dito, mga kaigmat, naghihintay kami ng sundo dito, kaya umabot na kami sa aming bahay. Oh. Dito, mga kaigmat, nakikita ko na ang aking kapatid dito na pinakagwapo, oh, o aking mama na pinakagwapa, oh, dito sa iban pang mga kapatid ko, hindi pa kami nagkikita, kaya abangan nyo ang aming video. Oh. Dito kakain na kami. Oh. Dito tingnan nyo, mga kaigmat.
Ah, si Papa, ang pinakagwapo na kong papa. Ayan, tara. Pangmalakasan, ganito lang kami mukain dito sa probinsya. Ang mga kaigmat ha, ganito lang kami magkain-kain dito sa probinsya, magmiyakay, batupong sa mga tuhod, oh.
Pasensya na kayo, mga kaigmat, ganito lang kami kumakain kasi hindi pa man to natatapos ang bahay sa aking kuya dito, kaya hindi pa siya gumagawa ng lamisa, kaya kumakain na lang kami dito sa sahig. Dito naman kami, ganito lang kami kumakain, kaya tapusin muna natin kumain kami. Let's go. Dito, mga kaigmat, nangita kog tibuok manok, wala man diay, unyan lang daw lutuon nila ang tinibuok maot. Maot.
Ay, tama, tama. Loy, tama yun, Loy.
Ano naman ang paling ba? Magkuha kami, mag-inom, magkuha kami sa aking kuhan. Malamang kamunti.